Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Ano kaya ngayon ang sasapitin ng buhay nga nitong ating bidang si Princess dahil nga sa kanyang magiging desisyon na nais niyang makasama at makilala ang kanyang tunay na ina na sa pagkakaalam nga niya, ang kanyang tunay na ina ay walang hiyang si Divina na malaking bunganga. Ngunit nagkakamali nga itong si Princess sa kanyang ginawa na pagsama dito na ang buong akala nga ni Princess ay magiging isang masayang pamilya silang dalawa ng kanyang kinikilalang ina. Ngunit ang kabaliktaran nga ng iniisip ni Princess ang mangyayari sa kanya dahil nga puro kahihiyan, pagmamalupit ang ipakikita at ipaparamdam sa kanya nito ngang si Divina dahil alam naman ni Divina hindi naman niya talaga ito tunay na anak dahil ang kanyang pakay at layunin lamang ay parusahan nga itong si Princess dahil alam niyang itong si Princess ay ang tunay na anak nito ngang si Sherlyn para nga makipaghiganti siya dito nga kaya Sherlyn. Kaya dito ngayon ay dadalhin nito ngang si uh, Divina itong si Princess sa isang uh, resort na kanyang pag-aari at iiwanan na lamang ito sa kanyang pinsan na itong si Princess ngayon ay nag-uumiyak, ngayon ay nagsisisi sa kanyang maling desisyon dahil sa ang buong akala niya ay magiging masaya at mabuting ina ito ngang si Divina sa kanya. Kaya't ngayon ay kabaliktaran ang lahat ng mangyayari at ang maling desisyon nga nitong si Princess ay siya ang magtuluyang magpapahirap sa kanya at ngayon ay wala siyang magiging kakampi, pati nga si Xavier ay hindi niya makokontak dahil mawawalan nga ito ng contact or hawak na cellphone dahil nga pipigilan siya nito ngang si Divina na wala siyang pwedeng kausapin kung hindi ang kanyang pinsan at siya lamang na ang buong akala ni Princess ay magiging masaya siya. Kaya ngayon, ito na kaya ang magiging uh, ikalawang kalbaryo ng buhay nito ang ating bidang si Princess dahil nga sa kagagawan ng walang hiyang malaking bungangang si Divina. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!